Nanindigan ang mga kongresista na walang bahid ng politika ang kanilang mga hakbang laban sa S M N I. Kahapon, pinagtibay na sa plenaryo ang resolusyong humihimok sa N T C na suspindihin ang prangkisa ng T V network. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Is there any ob- objection? Chair hears none. Motion's approved. House Resolution one four nine nine is hereby adopted.
Aprobado na ng Kamara ang resolusyong humihimok sa National Telecommunications Commission na suspindihin muna ang operasyon ng S M N I habang iniimbestigahan ang mga umunoy paglabag sa prangkisa nito. Kahapon sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises, inilatag ni House Assistant Majority Leader Migs Nograles na siyang may akda ng House Resolution number one four nine nine ang anyay labing apat na paglabag sa batas ng T V network na dapat nang aksyonan ng N T C bilang bahagi ng kanilang tungkulin.
There are possible violations in the uh, franchise itself, ang mismo prangkisa binigay nila. Pero unti-unti natin nakikita na hindi lang pala sa prangkisa nila yung may mga labag kalabagan sa batas. Ang Constitution, mukhang pati ang K B P, um, at kanina um, napakita ko naman mukha rin po ang S E C. Kaya po, sana nga po, tingnan ng N T C to dahil nasa power naman nila to suspend the permits and the licenses po na binigay nila. Um, and we can only urge them with the separation of powers.
Ang S M N I patuloy na ipinagtatanggol ang kanilang network, pero tiniyak naman ng N T C na pag-aaralan na nila kung ano ang magiging pasya nila sa issue. Habang hinihintay ito, nilinaw naman ni Nograles maging ng iba pang kongresista na walang bahid ng politika ang kanilang mga hakbang dahil ginagawa lang nila kung anong tama.
Alam ko maraming mga marites at saka chismosa dyan, gumagawa ng issue, na nagpapaaway, na wala naman away. Ah, again, huwag tayo magpadala sa misinformation. Walang bahid ng politiko to. Ah, talaga, nakita nyo naman, ginagawa ko naman po yung trabaho at saka due diligence ko. Na mukha talagang may mga kalabagan sa batas. So, yun lang naman po.
Bago ang pagdinig, personal na dinalaw ni House Committee on Legislative Franchises Chair Gus Tambunting sa kanilang detention cell sa Kamara ang S M N I host na sina Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz. Wala pang pasya ang komite kung kailan palalayain ang dalawa matapos ma-cite in contempt noong nakaraang linggo. Pero sa ngayon, maayos naman ang kanilang lagay. Sa kanilang pag-uusap, pinangalanan na rin ni Celiz kung sino ang kanyang source mula sa Senado na nagsabing may one point eight billion pesos travel fund umano si House Speaker Martin Romualdez na mariin ng pinasinungalingan ng Kamara.
I asked them uh, if they're willing to divulge the uh, person.
And to me, no, because uh, they didn't, they refused to say it in the executive session. And yes, a name was given.
Ah, so there is a source, sir.
Yes, there is a source. Okay, and I will have to, I will have to discuss this, of course, with uh, the committee and the uh, speaker and the Senate President.
Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.